Banggaan. Salpok ah. Sino may kasalanan?
Nakita ko yung motor na ano, speed. Dire-diretso siya doon, yung galing doon sa loob.
Alin ang galing sa loob dyan?
Yung doon, yung galing dito. Naka-go eh. Oo, tama yung motor na galing dito.
Ayun, yun, galing.
Tama yun. Yung mali yung dito na galing.
Alin dyan? Alin motor dyan? Galing sa loob.
Yung may babae.
Ah, galing sa loob yung dalawa.
Oo, yung galing dito yung babae, may angkas. Galing dito yun. Yung isa, galing doon. Yun yung tama.
Tama yung lalaki.
Oo, yung galing dito. Naka-go eh. Kita ko, nag-stop nga ako eh, kasi go. Akong ano doon, delikado. Kita ko eh, stop. Siya, dire-diretso pa. Yung may angkas.
Ah, dire-diretso lang.
Oo, sa puli, eksakto eh.
Banggaan. Bagsak yung dalawa eh. Yung naka ano pala, yung isang naka Honda Wave yata galing sa Santo Domingo, Balingasa, nakago pa siya. Sinalpok siya ng dalawa, may angkas. Para siyang ano eh, GTR. Honda Click pala at saka ano, Euro, ay, Honda Click tsaka SYM. Ay, hindi. Banggaan sila dito sa may Santo Domingo Avenue, corner J. Araneta Avenue at Sergeant Rivera.